Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Philippines, Australia, Canada at U S pinagtibay ang kooperasyong pandagat sa West Philippine Sea. Accreditation ng siyam na kumpanya ng mga Discaya, pinawalang bisa ng P I C A B. Labing siyam na katao isinugod sa ospital dahil sa gas leak sa isang resort sa Talisay City, Cebu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Pinalakas ng Pilipinas, Australia, Canada at Estados Unidos ang seguridad sa karagatan sa pamamagitan ng matagumpay na pagtatapos ng tenth Multilateral Maritime Cooperative Activity o M M C A noong September two to three sa West Philippine Sea o W P S, sakop ng karagatan mula Palauig hanggang San Antonio, Zambales. Tampok sa ehersisyo ang premier naval at air assets ng apat na bansa, kabilang ang B R P Jose Rizal, H M A S Brisbane, H M C S Ville de Quebec at mga P A eight Poseidon. Kabilang sa mga aktibidad ang Photo X, Vertrep, Personnel Exchange, Anti-Submarine Warfare at PASEX. Ayon kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, ang M M C A ay patunay ng matibay na kooperasyon sa mga bansa. Samantala, dalawang barkong pandigma ng China ang namataang sumusubaybay sa drills, ngunit hindi direktang nakialam. Pinawalang bisa ng Philippine Contractors Accreditation Board o P I C A B ang lisensya ng siyam na kumpanyang pag-aari o kontrolado ni Cezarah Sara Discaya na nakakuha ng mahigit thirty billion pesos na flood control contracts sa loob ng tatlong taon. Batay sa Board Resolution number zero seven five na inaprobahan noong September one, lumabag ang mga kumpanya sa pagbabawal sa sabayang bidding ng mga kumpanyang may iisang may-ari. Inamin mismo ni Discaya sa Senate Blue Ribbon Committee ang pagmamayari sa mga naturang kumpanya. Ayon sa P I C A B, malinaw ang sabwatan na sumisira sa transparency at kompetisyon. Kasunod nito, sinabi ni Trade Secretary Cristina Roque na direktang pamumunuan ng D T I ang P I C A B at C I A P upang ibalik ang tiwala, transparency at accountability sa industriya. Hindi bababa sa labing siyam na katao ang isinugod sa ospital kasunod ng isang pagsabog sa resort sa Barangay Pook, Talisay City, Cebu nitong Martes ng gabi, September two. Ayon sa mga otoridad, nakalanghap ng mga hazardous gas mula sa isang kemikal ang mga biktima na dahilan ng kanilang pagkahilo, pagsusuka at fatigue. Dagdag pa sa investigasyon na sumabog umano ang isang drum container na may chlorine na itinanggi naman ng may-ari ng resort na may lamang chlorine ang kanilang makina. Kasalukuyang iniimbestigahan ang pangyayari habang pansamantala munang isinara ang nasabing resort upang matiyak ang seguridad sa nasabing lugar. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.